Ay, yung ginagawa ni Taco kay Kukay. Bitin-bitinan niya yung nilalaro niya yung buntot ni Kukay. Ala. Ang kulit niya. Naka 1 month na si Taco dito sa amin. 1 month niya kahapon. July 16. Ang kulit niya. <laughs> Ala. Kulit-kulit niya, oh. Ah, dyan ka lang kay. Wala nang laruan si ano, si Taco. <laughs> Ah, tumayo na si Kukay. Nairita, nairita na. Wala na Taco. Taco. Wala nang buntot ni Kukay. Ano yan? Ah. <laughs> Ah, ang laki na niya. Laki-laki na ni Taco. Wala na Taco, wala na. Nairita si Kukay eh. Nairita si Kukay. Okay. <laughs> Wala na, wala na buntot. Wala nang laruan, Taco. Wala nang laruan, Taco. Wala nang laruan si Taco. Oh. Kay, okay, diyan ka lang, Kay. Diyan ka lang. Oh, yan ang buntot. Laro buntot ni Kukay. <laughs> Ah, ano, wala ang buntot na. Ano, Taco? Wala na. Wala na, guys. Hello, guys. Wala na, guys. Wala na. Wala na buntot ni Kukay. Wala na ako laruan. Nawala na buntot ni Kukay. Nairita. Ano? Taco, ano, Taco? Higa ka lang, Kay. Higa ka lang, Kay. Ala. Ang kulit na niya. Ang laki-laki na ni Taco. Ang kulit-kulit. Ang likot-likot na ni Taco. Ayan na. Silipin niya. Hanapin niya si Kukay. Ayan, kita niya ang buntot ni Kukay. <laughs> Tatalunin niya yung buntot ni Kukay. Oh. Ginga. Kung kaya mo, ginga. Nga, Taco. Ala, yan, yan.
Oh, wala. Sinusungkit talaga niya. <laughs> Ang kulit niya. Ang kulit niya. Sinusungkit niya yung ano ni Kukay, yung buntot ni Kukay. Ala, ala, ala. Ayun na. Ayun na. Ala ka. <laughs> Nakakatuwa. Wala na. Tinaas ni Kukay. Naiirita na. Ano, Taco? Ala. Ala ka. Ah. Kulit-kulit na ni Taco. Ang likot. Sigla, sigla niya. Ang kulit, kulit ni Taco. Nawala na buntot ni Kukay. Ano? Ano, inakit niya, inakit niya. Ang asar talaga niya. Oh. Kulit, oh. Wala na buntot ni Kukay. Ayun, kita pa niya. Yun, may dulo-dulo. Ayan. <laughs> Ang kulit, kulit. Ala, ano, Taco? Ano? Hi! Hi, guys! Malikot-likot ko na, guys. 1 month na ako dito kina Ate Jenny, guys. 1 month ko na kasama si Kukay. Yun, ulo ni Kukay. Ha? Gusto niya buntot. Ano, Taco? Wala na buntot. Tinago na ni Kukay buntot niya. Naiirita. Oh. Kamay na naman, kamay. <laughs> Ah, nakakatuwa. Ang katuwa to. Taco. Taco! Hello! Ang harot ni Taco. Ala, ala. Ala ka, nakakatuwa siya. Ala, harot sobra. Ginawang laruan ang buntot ni Kukay. Ala, ala. Sobrang harot. Ala ka. Nairita na si Kukay sa'yo, Taco. Ha? Ha? Likot-likot na niya. Taco likot, Taco likot. Ha. Iba na. Ay, pagtaguan. Iba naman ang hinaharot niya. Ano, nagsawa ka na sa buntot ni Kukay, Taco? Taco? Ah. Uy, uy. <laughs> Saan ka? Uy. Saan ka?